Sumisindi ang pulang ilaw, may pintuang nagbubukas-sara, at sa loob, ramdam ang amoy ng inihaw, kalansing ng baso, at pamilyang nagkakasama para magbahagi ng sandali. Halimuyak ng pagkabata, linggong hapunan, malasa't makatas na karne, at malutong na fries. Karamihan sa Pransya ay nakapunta na sa Hippopotamus dahil madalas itong makita saan-saan. Mahigit 300 na mga restauran ang nabuksan mula nang ito'y itatag, milyon-milyong mga kliyente ang napagsilbihan at isang tatak na tumagal ng mahigit 50 taon ng kasaysayan. Perpekto ang lahat. Puno ang kainan, umaaso ang inihaw, at namamayagpag ang tatak. Pero sa likod ng pulang ilaw, namatay ang apoy. Sa ilang taon, naranasan ni Hippopotamus ang malalang pagbagsak sa industriya ng kainan sa Pransya. At ang pinakakamangha-mangha, ito ay isang detalye na naimbento sa kusina 50 taon na ang nakalipas. Isang detalye na halos walang pumapansin. Sino ang magliligtas kay Hippopotamus sa oras na bumagsak ang lahat? Paano naging tanyag ang simpleng restauran na ito sa Paris noong dekada 60? Ang isang tatak na nagtala ng higit sa 20 milyong euro na pagkalugi noong 2018, nagawa ba nitong makabawi na parang Barcelona laban sa Paris Saint-Germain at muling makamit ang paglago na kaiinggitan ng lahat ng boss ng CAC 40? Kamusta, Team Mindset? Sana ay mabuti kayo. Ngayon, bilang tugon sa inyong kahilingan, sa pagsusuri ng kasaysayan ng Buffalo Grill at Flunch, titingnan natin ang restaurant na muntik magsara. Makikita natin kung paano ang simpleng ideya ay nakapagtayo ng imperyo para makabangon. Ang mga maling estratehiya na halos sumira sa lahat at ang matinding desisyong nagbalik ng sigla sa gitna ng kagipitan. At gaya ng nakasanayan, magtatapos tayo sa leksyon ng business mindset. Ano ang maaari mong matutunan mula sa kamangha-manghang kwentong ito? Umupo ka na sa mesa at hayaan mong ikwento ko kung paano talaga nagsimula ang lahat. Tara na! Isipin mong nasa Paris ka noong huling dekada 60, sa bangketa ng Champs-Élysées. Maingay ang sasakyan, kumikislap ang ilaw ng lido, at katabi nito ang maliit at mahina ang ilaw na karatula ng Hippopotamus. Sa loob, sumasabay ang amoy ng inihaw na karne sa maingay na usapan. Naririnig ang entrecôte na iniihaw sa grill, ang fries na inilulubog sa mantika. At dito nagsimula ang lahat. Kasama si Christian Guignard, isang lalaking lumaki sa Pransya matapos ang digmaan, nang ang pagkain sa restaurant ay luho pa. Bata pa lang siya, nagtrabaho na siya bilang tagahugas ng pinggan, waiter, at kitchen helper sa industriya ng pagkain. Nahuhumaling siya sa mga lugar kung saan nagkikita at nagbabahaginan ang mga tao. Hindi dahil sa puting mantel o mamahaling alak, kundi sa enerhiyang dala ng mga tao sa bawat serbisyo. Noong dekada 60, nagbabago ang Pransya at mga nakasanayan sa pagkonsumo. Ramdam ito ni Christian. Dapat mag-imbento ng bagong paraan ng pagkain sa labas.
Hindi ito mesa ng burgis, kundi bukas, abot kaya at masayang lugar kung saan lahat makakakain ng masarap na karne nang hindi nauubos ang pera. Nagdesisyon siyang magtayo ng sariling restauran at pumili ng pangalan na madaling tandaan at magpapangiti sa mga tao. Isang salitang madaling matandaan ng bata at matanda. Hippopotamus. Noon, hindi pa ito chain. Isang restaurant lang sa puso ng ikawalong distrito, pero dinarayo na ng mga turista, taga-Paris, artista, at mahilig sa gabi. Noong panahong klasiko ang lutuing Pranses, naglakas loob si Guignard na subukan ang ideya mula Estados Unidos. Steakhouse na Pranses ang estilo. Simple, malaki ang serving at hindi komplikado. Hindi dito tinatalakay ang sauce béarnaise o foie gras. Ang mahalaga ay masaganang inihaw, mabilis na serbisyo at saya sa samahan. Hindi na tayo nahihirapan basta nag-e-enjoy sa pagkain. Sa unang taon pa lang, malaki na ang tagumpay kaya tinatanggihan na nila ang ibang customer. Kakasilang pa lang ng Hippopotamus, pero sa totoo lang, ang ideya ng isang imperyo ay unti-unti nang niluluto sa apoy. Noong dekada 80, 40 taon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig at ilang taon matapos ang kilusang hippie, masaya ang mga tao at nais sulitin ang konsumeristang lipunan. Dumarami ang hypermarket, siksikan ang mga kotse sa paradahan, at ginugugol ng mga pamilya ang weekend sa pamimili at pagkain sa bagong mall. Alam ko, parang nakakabaliw ikumpara sa Pransya ng 2025, pero magaan at masaya noon, parang lahat posible. Panahong hindi pa ibinebenta ng Estado ang mahahalagang ari-arian nito. Tulad ng sinabi ko kamakailan sa video, nais ng mga Pranses na mag-enjoy, kumain sa labas, at magsaya nang hindi nauubos ang pera. Panahong magbabago ang industriya ng kainan, papasok ang mga themed restaurant chain tulad ng Buffalo Grill na nabanggit natin sa ibang video. Dinala ng mga restaurant ang mga customer sa Far West. Pinasaya ng Flunch ang self-service habang inialok ng Hippopotamus ang French-style grill na simple, masaya at mapagbigay. Panahon ito ng masasarap na pagkain, pulang mantel, menu na may larawan, at mga waiter na kilala ang suki sa pangalan. Ang pagkain sa labas ay isang karanasan, hindi lang basta pagkain. Mahal nating Kristiyano. Ibinenta ng tagapagtatag ang tatak sa Groupe Flow na ngayon ay pagmamay-ari ni Jean-Paul Boucher, na may-ari rin ng Taverna ni Maître Canter at Bistrot Romain. Baka gusto nyo ng video tungkol dito? Estratehiko ang kasunduan, may kakayahan si Boucher, si Guignard ang may konsepto. Naging pangunahing tagahatak ng Groupe Flow ang Hippopotamus mula 1990 hanggang 2000. Ang bilang ng mga restauran ay tataas mula 15 hanggang halos 100.
At kung tatanungin mo kung paano, medyo simple lang. Ang mabilis na paglago na ito ay naging posible dahil sa agresibong pagpapalawak ng kanilang network ng prangkisa. Malinaw ang modelo, puhunan ng prangkisado ang nagpaparami ng kumikitang tindahan. Bawat pagbubukas ay aabot sa pagitan ng 1 at 1.5 milyong euro ang gastos. Dati, 12-15 euro lang ang gastos ng bawat customer, pero aakyat na ito sa 22 euro. Madaling makilala ang mga restauran, pula, itim, at karne sa gitna ng menu. Subok na modelo, 150 upuan, 25 empleyado bawat establishmento at 12% karaniwang kita. Para sa nagtatanong, oo, malaki ang 12%. Karaniwan, ang kita ay nasa 3 hanggang 8%. Ang makaabot ng 10% ay itinuturing ng maganda. Unang beses na i-export ang tatak sa ibang bansa. Noong 2000 magbubukas ang Hippopotamus sa Istanbul, Morocco, Switzerland at Cote d'Ivoire. Pero sa likod ng paglago na ito, magsisimula ng lumitaw ang mga unang batikos. Sinasabi ng mga customer na parang magkakamukha na ang lahat. Parehong dekorasyon, putahe at musika. Para sa akin, hindi makatarungan ang kritikang ito dahil pare-pareho naman ang McDo saan mang bansa pero wala namang naiinis. Para sa akin, ang totoong dahilan ay siksikan na ang grill brasserie market. Buffalo Grill, La Boucherie, Courte Pile na nabanggit na rin sa ibang video. Talagang nagiging matindi ang kompetisyon. Magsisimula nang bumagsak ang mga kita at para magpatuloy sa paglago, kailangan mong magbagong anyo. At yan mismo ang susubukan nilang gawin pero sa presyong mas mataas kaysa inaasahan. Ang dating maayos tumakbong makina ay umiingit na. Nauubusan na ng lakas ang grupong Flow na bumili ng Hippopotamus. Bumababa ng 10% taon-taon ang benta habang dumarami ang utang. Nagbago na ang panahon, iba na ang pagkain ng mga Pranses, nangibabaw na ang fast food. Upang mailigtas ang kanyang tatak, ilulunsad ni Hippopotamus ang New Concept Grill, isang malaking pagsasaayos ng mga restaurant. Bagong logo, kulay at karanasan. Mas moderno na ang mga restaurant. Maliwanag na kahoy, mainit na ilaw, bukas na kusina. Gusto natin ng init ng palabas, ng apoy na kitang-kita mula sa loob ng kainan. Malalaki ang puhunan. Mahigit 10 milyon ang ginugol sa mga unang establishmento. Subok. Ina-update ang menu. Karne mula Pransya. Garantisado, inihaw, premium burger at vegan options. Para mapalapit sa Gen Z, hinihikayat ang tauhan na ikwento ang tatak sa customer. Parang alamat ng grill. Pero habang nangyayari ito, lumulubog ang Grupo Flow, yayanig ang imperyo sa bigat ng mga utang. Nakakatakot talaga ang mga numero.
Mahigit 150 milyong euro na ang naipong pagkalugi. Sumasabog ang mga gastos, lumiit ang kita, nagsasara ang mga restaurant isa-isa, umaatras ang mga bangko, nagdududa ang mga mamumuhunan, at sa mga pasilyo ng punong tanggapan, katahimikan ang namamayani. Ang dating simbolo ng karaniwang kainan ng mga Pranses ay naging dambuhala na may mahinang pundasyon. At sa gitna ng unos na ito, naunawaan ni Hippopotamus na kailangan nilang magpalit ng kapitan kung gusto nilang mailigtas ang Titanic. Dito papasok ang di inaasahang karakter. Ang grupo ni Bertrand, may-ari ng Burger King, ay bibili sa Hippopotamus. Isang bagong simula ang nagsimula, pero malayo pa sa tapos ang unos. Sa katunayan, muntik nang mawala si Hippopotamus. Kahit may proyekto ang New Concept Grill mula sa dating may-ari, paisa-isa pa ring nagsasara ang mga pulang karatula. Tahimik na ngayon ang mga establishmentong dating tumatanggi sa tao, unti-unting nauubos ang mga nakaupo at isinasara na ang mga rehas. Ang masayang salo-salo noon ay mapapalitan ng malamig at kalahating punong silid. Bababa ang bilang. Noong 2018-2020, nabawasan ng 25% ang bisita ng Hippopotamus, kaya sunod-sunod itong nagsara. Hindi bababa sa 40 na mga restauran ang mawawala sa kanilang network. Ang mga franchisee naman, talo. Ipinaglalaban nila na masyadong mahal ang konsepto para i-renovate at masyado na itong malayo sa orihinal na diwa. Isang dating direktor ang nagsabi ng direkta, "Gusto naming maging moderno ulit, pero nawala ang aming kaluluwa. Hindi na nakikilala ng mga customer ang kanilang hippo." At saka, dumating pa ang pandemya ng 2020 na parang napakabigat na pabigat. Saradong restauran, walang pera at hindi bayad ang upa. Kahit ang grupo ni Bertrand, na dati matatag sa pananalapi, nahihirapan ding makaligtas. Sa ikawalong distrito ng Paris, sa punong tanggapan, naghahanap sila ng plano para makaligtas. Susuriin ng mga namumuno ang mga numero, pagtataya, at buwanang ulat. Bawat linya sa talaan ng kanilang pananalapi ay isang babalang senyales. Problema sa pera, hindi gumagalaw ang benta, at mababa ang tubo. At ang tensyong ito ang nagtulak kay Olivier Bertrand, ang nagtatag ng grupo, na gumawa ng isang radikal na desisyon. Alam niyang para mailigtas ang Hippopotamus, kailangan niyang agad kumilos, magdesisyon at balikan ang lakas ng tatak. Layunin: bawasan gastos, palakasin serbisyo at mag-focus sa restaurant na mataas ang potensyal. Sa likod ng tila satsat ng ekonomista na gustong magbawas, may totoong malaking gawain na bubuksan. Muling susuriin ng pamunuan ang mga menu, pasisimplehin ang listahan ng pagkain, aayusin ang mga team, at makikipagnegosasyon sa mga upa. Mahalaga bawat desisyon at matitipid, maaaring magligtas ng negosyo. Tinetesting ang patakaran, hinigpitan kita, sinusukat lahat. Mula sa pagluluto ng mga karne hanggang sa bilis ng serbisyo. Hindi na mahalaga ang magningning, kundi ang manatiling matatag at patayin ang apoy bago ito lumala. Higit sa lahat, magpapasya ang pamunuan ng 182 degree na pagliko, babalik sa ADN ng grill at magpupusta sa makabagong pagluluto.
Mas tipid, eksakto, at kayang ibalik ang apoy at lasa ng uling nang hindi isinusuko ang performance. Isang sistema na si Christian ang nagtatag, di ko alam kung naaalala mo siya, ay naisip 50 taon na ang nakalipas. Dito nagsisimula ang pagsilang. Sa bagong restawran na Hippopotamus, naghahanda ang chef ng entrecôte at naroon sa harap niya ang sikreto ng pagbabago. Oven na pinapagana ng uling at kilala sa bentilasyon. Marvel, oo. Parang mga comics, may mahusay na grill na pinaghalo ang tradisyonal na luto at mas mahusay na enerhiya. Parang ideya ito ni Tony Stark at makabagong bersyon ng prototype na naisip ni Christian noong dekada 70. Isang taong may malawak na pananaw. Sa oven na ito, mas mabilis magluto, mas lambot ang karne, manipis ang usok, mabilis ang palitan ng mesa, pantay ang kalidad, at 20% tipid sa enerhiya. Sa grupo ng Bertrand, magiging mas malinaw ang estratehiya ng Hippopotamus, restaurant na tutok sa malalaking komersyal na lugar. Paborito ko talaga ang nasa Part-Dieu, Lyon, isang menu na nakatuon sa grill, isang steakhouse na konsepto sa estilong Pranses na patok sa mga pamilya at sa mga batang propesyonal. 6 na taon makalipas, babalik ang tatak mula sa abo. Noong 2018, 2024, mula sa higit 20 milyong euro na pagkalugi, nakabalik sa paglago si Hippopotamus. May kita sa ilalim ng pangalan ng tatak na ngayon ay lumalagpas na sa 150 milyong euro. Nagbawas ng network ang tatak mula 130 na restauran bago ang krisis at ngayon ay mahigit 100 unit na lang. Mas kaunti na sila, ngunit mas mahusay ang kanilang performance, mas maganda ang pamamalakad, at higit sa lahat, dahil ito ang pinakamahalaga, mas kumikita na ang mga bago. Ang Hippopotamus ay muling natagpuan ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang simpleng lugar, mainit ang pagtanggap, kung saan ang karne ang bida. Bumabalik ang customer minsan dahil sa kuryosidad, kadalasan dahil sa nostalgia. Ang mga bagong henerasyon ay nakikita ito bilang isang French steakhouse, habang ang mga matatanda naman ay muling nararanasan ang isang alaala, isang ambience na akala nila ay tuluyan nang nawala. Unti-unti, muling sisiklab ang apoy. Hindi na kasing bongga ng dati, pero mas matatag at mas kontrolado. Sa totoo, ang kwento ni Hippopotamus ay kwento rin ng maraming kumpanya at ng marami sa atin. Isang simpleng ideya na naging isang imperyo, tapos unti-unting nalalayo sa kung ano ang nagpapalakas dito bago muling kailangang buuin ang lahat mula sa simula. May isa pang aral. Ang pag-standardize ay hindi ibig sabihin na pangongopya. Ngayon, kahit awtomatiko na ang mga cashier at nababawasan ang personal na ugnayan, gusto pa rin ng tao ng kita. Pamilyar na lugar, pero buhay na buhay. Hindi tulad ng Courtepille, isa pang alamat ng French grill, na nagkaroon ng kapalaran na malungkot na naiiba sa naging kapalaran ni Hippopotamus. Dahil sa isang kakaibang pagkakamali, gaya ng makikita sa video sa ilalim ng 501.